Yo, what's up, mga katropa? Alam nyo ba na kung nabubuhay si Dr. Jose Rizal ngayong 2025, siguradong social media sensation siya? Tara, i-imagine natin. Si Pepe A. A.K.A. Jose Rizal, hindi lang basta bayani, siya yung ultimate Pinoy multi-hyphenate. Kung nabubuhay siya ngayon, siguradong may Rizal Vlogs na may 10M subscribers dahil sa husay niya sa content creation. Isipin mo nga, imbes na abakada sa bahay, baka nga tablet at AI tutor na gamit niya nung bata siya. Sa Ateneo, siya yung estudyanteng hindi lang Dean's Lister, pero may side hustle pa sa Shopee na nagbebenta ng reviewers. Nung pumunta siyang Europe para mag-aral, instead na notebook, MacBook Air na ang dala niya sa Madrid. Imagine niya vlogging. What's up, guys? Welcome back to my channel. Today, sasama kayo sa akin sa typical day ko bilang Pinoy doctor dito sa Europe. Yung mga literary masterpiece niya? Baka nga naging Netflix series na ang Noli Me Tangere with the title Don't Touch Me Bro, Season 1 to 3. Tapos yung El Fili, top trending podcast sa Spotify Philippines. Speaking of trending, alam nyo bang certified torpe si Rizal? Kung may dating apps noon, baka ganito bio niya. Doctor, writer, future hero. Swipe right kung kaya mong mahalin ang bayang Pilipinas. Smooth, 'di ba? Sa Dapitan era niya, instead na traditional na pagtuturo, baka may YouTube tutorials na siya. How to build a mini school in 3 days. No clickbait. Plus points pa na may community pantry siya at smart TV sa classroom. Pero siyempre, kahit modern times na, hindi natin makakalimutan na si Rizal ay tunay na bayani na nag-alay ng buhay para sa ating kalayaan. Hanggang ngayon, nasa puso ng bawat Pilipino ang kanyang mga aral at sakripisyo. Kaya next time na makita nyo si Rizal sa P1 Coin, remember na kung nabubuhay man siya ngayon, siguradong proud siya sa mga kabataang patuloy na lumalaban para sa kinabukasan ng Pilipinas. Salamat sa pakikinig, mga katropa. Huwag kalimutang i-like, share, at mag-subscribe sa channel. Hit that notification bell para updated kayo sa next video natin. Peace out!
Salamat sa panonood, mga tropa! Don't forget to like, comment, and subscribe!